Magandang araw sa lahat. Narito naman tayo sa isa namang kwentong kapupulutan at aral dito sa ating munting channel. Dito lang sa Kwentong Sabungero at Iba Pa. At ang ating kwento sa ngayon ay isang title na Ang Breeder Mula sa Bundok, kwento ni Mang Pilo at ang manok na nagdadala ng pag-asa. Sa isang liblib na baryo sa kabundukan ng Quezon, may isang matandang lalaki kilala bilang si Mang Pilo. Isa siyang tahimik at simpleng tao. Walang social media, walang kilalang apelyido. Pero sa mga kabundukan at kapatagan ng Timog Katagalugan, kilala siya isang bagay, ang kanyang mga manok na hindi basta-basta sumusuko. Hindi marangya ang kanyang manukan. Karamihan sa kanyang kulungan ay gawa lamang sa pinagtagpi-tagping kawayan at trapal. Pero ang kanyang mga manok, na tinatawag niyang anak ng hangin, ay may kakaibang taglay na gilas, lakas at talino. Ayon kay Mang Pilo, ang sikreto raw ng kanyang mga manok ay hindi sa dugo kundi sa pagtrato. Kung ang manok palalakihin mo ng parang anak mo, hindi yan tatalikod sa iyo sa gitna ng laban. Madalas niyang sambit. Isang araw, lumapit sa kanyang isang batang sabungero na si Joel. Galing ito sa Manila, bagsak ang loob, nawala ng trabaho at sinubok ng kapalaran sa sabong. Lumapit ito kay Mang Pilo at nagmamakaawa ng kahit isang inahin. Imbes na itaboy, pinatuloy niya siya ng matanda. "Huwag kang magpamana sa iyo kundi isang simula," ama ni Mang Pilo. Abot ang isang bulik at inahin na isang tandang na pula. Lumipas ang ilang buwan at si Joel nakabuo ng sarili niyang mga manok. Isa roon ang tinatawag niyang Kidlat. At naging usap-usapan sa sabungan dahil sa bilis at tapang sa unang limang laban. Walang talo. Nagiging inspirasyon siya sa mga batang sabungero, pero sa tuwing tinatanong si Joel kung saan galing ang kanyang linya, isa lang ang sagot niya. Galing ito sa bundok. Galing sa isang taong hindi naghahanap ng pangalan, kundi gusto lang mag-iwan ng pag-asa. Sa dulo ng kwento, hindi naging milyonaryo si Mang Pilo, pero ang kanyang mga anak, anak ng hangin, ay patuloy na lumilipad sa bawat sabungan. Dala-dala ang kanyang aral, hindi kailangang magsikat para maging alamat. Minsan, sapat na ang nagiging ilaw sa dilim ng iba. Hindi alam ng marami, si Mang Pilo ay dati ring tanyag na breeder sa Central Luzon. Noong kabataan niya, tinagurian siyang maestrong mananari dahil sa galing niyang maghanda ng manok, mula conditioning hanggang sa mismong pagsabong. Kilala ang kanyang linyadang bulik sa silangan. Mga manok na may kakaibang sense sa laban, parang alam ang galaw ng kalaban bago pa man ito umatake.
Ngunit isang araw, isang malaking derby, natalo siya sa isang kahina-hinalang laban. Ayon sa ilang saksi, parang may naglagay ng kulam o masamang orasyon sa kanyang panabong. Simula noon, sunod-sunod ang malas, namamatay mga alaga, nasusunog ang manukan, at kinalaunan ay nawala sa kanyang lahat. Sa halip maghiganti, pinili niyang mag-isa sa kabundukan. Doon niya binuo muli ang kanyang linya, malayo sa ingay ng lungsod at sabungan. Hindi na siya bumalik sa mainstream, pero sa bihasang sabungero, ang pangalan ni Mang Pilo ay parang alamat. Bulong-bulungan sa likod ng tupada, sabi ng ilan may isang manok si Mang Pilo na hindi pa niya pinaglalaban, ang tawag niya rito ay Anino. Itim na itim ang balahibo, pulang-pulang mata. At may kakaibang presensya, pinaniwalang ito raw ang anak ng manok na natalo dahil sa kulam. Ngunit ngayon si Anino ay hindi para sa sabong, kundi para sa proteksyon. Hindi lahat ng manok ay para sa pera o tropeyo. Ang iba tagapag-ingat ng dangal at alaala, wika ni Mang Pilo sa isang gabi na kwentuhan sa ilalim ng buwan. Sa kabundukan, nagsimula si Mang Pilo. Gumamit siya ng kakaibang diskarte, katahimikan, taimtim na dasal at panibagong pagmamahal sa kanyang mga alaga. Isang gabi habang umulan, may inakay siyang tila hindi pangkaraniwan, maitim ito parang gabi, pulang-pulang mata at matapang pa sa tandang. Anya niya itong Anino, hindi niya ito pinalalaban, hindi na ito para sa sabungan, anya, kundi para sa proteksyon. May kakaiba kay Anino, parang naramdaman niya ng masamang hangin ay magiging alisto kapag may bisita. Minsan, may mga nagtatangkang magnakaw sa kanyang manok pero naglaho ang mga ito sa gubat. Walang bakas, walang balita. Sabi ng mga tao sa baryo, si Anino raw ang tagapagtanggol ni Mang Pilo. Ang manok na anak ng sakit, ngunit sinilang parang maging tagapangalaga. Lumipas ang mga taon at si Joel, isang batang sabungero na tinulungan ni Mang Pilo, ay sumikat at bumalik upang imbitahan ang matanda sa isang malaking laban sa lungsod. Doon muling humarap si Mang Pilo sa entablado ng sabong, hindi para sa pera, kundi para sa dignidad. Bitbit ni Joel ang manok na galing sa linya ni Mang Pilo, si Kidlat. Sa huling laban ng gabi, nagharap ang dalawang manok. Si Kidlat ang manok na sugarol, na dati naging dahilan ng pagbagsak ni Mang Pilo. Ngunit sa gitna ng laban, biglang lumakas ang hangin at tila may dumaan na anino sa gitna ng sabungan. Tumahimik ang paligid at isang iglap, natalong malinis ng malinis ni Kidlat ang kalaban. Walang daya, walang kaduda-duda. Matapos ang laban, naglakad si Mang Pilo palayo sa sabungan. Kasunod si Joel, hindi siya tumanggap ng pera, hindi siya nagpa-interview. Tanging iniwan niya ang salitang ito. Hindi mo kailangan ipagmalaki ang galing mo kung alam mong totoo ang puso mo. Sa ginawa mo, ang tunay na sabungero hindi lang sa panalo sinusukat, kundi sa tibay ng kanyang prinsipyo. At mula noon, si Mang Pilo ay tuluyang naging alamat ang kanyang kwento at inukit hindi lamang sa sabungan kundi sa puso ng bawat sabungerong nangangarap at lumaban ng may dangal. At ito ang ating magandang kwento. Kung nagustuhan mo itong kwento, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe para gagawa pa tayo ng mga kwentong katulad nito. Salamat.